Mga Lods, sa himpapawid ng South Korea, bumukas ang isang dungeon gate. Sa kailaliman ng dilim, isang anino ang kumikilos upang matulungan ang kanyang ama na lumalaban sa Outer God mula sa Earth. At habang bumubukas ang S-rank gate sa kalangitan, mga Lods, ang mga hunters ng buong South Korea ay nagtipon para sa isang digmaang magpapasya sa kapalaran ng buong South Korea, mga Lods. At parang mauulit na naman ang Jeju Island Raid, mga Lods. Kaya huwag na nating patagalin pa, let's go. And please like and subscribe sa ating YouTube channel, mga Lods. At i-follow rin ang ating Facebook page. Maraming salamat.
Ang eksena ay lumipat sa control tower sa South Korea na tahimik na umaalingawngaw sa karaniwang usapan. Kumikinang ang mga screen, pumipintig ang mga radar, at nagsasalita ang mga controller sa kanilang mga headset habang ang mga eroplano ay pumapasok at lumalabas sa airspace ayon sa schedule. Kalmado ang lahat hanggang sa kumislap ang monitor ng isang operator at pumutok ang kanyang headset na may pagmamadali. Ito ang K L four seventy-two, garaldal na boses. Control Tower, mangyaring tumugon. Agad na umayos ang lalaki, mabilis na dumampot ang kamay sa console. Ito ang Control Tower, sige, K L four seventy-two. Ang sagot ng piloto ay may halong pagkalito at tensyon. Kasalukuyang nasa flight level three hundred fifty, papalapit sa South Korea. May tanong ako, sa kasalukuyan naming altitude, posible bang umulan ng niebe? Sumimangot ang controller, malinaw na hindi. Walang pag-ulan ng niebe sa itaas ng mga ulap sa itaas na atmosfera. Pilit na tumawa ang piloto, tunog na malupok. Oo, iyon na ang akala ko. Huminga siya ng malalim, bumababa ang kanyang boses. Pagkatapos, paano ko ito ipapaliwanag? Sa labas ng cockpit, isang malawak na anino ang nakabitin sa langit. Bahagyang kumikinang ang mga ulap ng asul habang may isang bagay na napakalaki ang nabuo sa itaas ng mga ito. Isang umiikot na bitik na sumisira sa realidad mismo. Nanlaki ang mga mata ng kapitan nang mapagtanto niya kung ano ang kanyang tinitingnan. Isa itong gate, isang dungeon gate sa itaas ng South Korea. Sa loob ng tower, pumutok ang mga alarma. Tumalon ang mga controller mula sa kanyang upuan. Ano? Isang gate. Sa kabilang dulo, pumutok ang boses ng kapitan ng may gulat. Isang napakalaking bagyo ng niebe ang nabubuo sa paligid nito. Bumaba ang visibility. Sa ganitong rate, maaari kaming bumagsak. Sinisimula ng mga pamamaraan ng emergency landing. Teka, K A L four seventy-two, tumugon. Sigaw ng controller sa static. Namatay ang linya. Sa isang sandali, nagyelo ang control room. Nakatayo ang operator na walang galaw, nanginginig ang headset sa kanyang pagkakahawak.
Lumingon sa kanya ang kanyang mga kasamahan. Anong nangyari? May mali ba? Tanong ng isa. Napalunok ng malalim ang lalaki, nakatutok pa rin ang mga mata sa kanyang screen. Isang gate, bulong niya. Isang gate ang nabubuo sa itaas na atmosfera. Ang eksena ay lumipat sa isang piitan sa ilalim ng lupa. Ang dagandong ng isang halimaw na uri ng lobo ay umalingawngaw sa buong yungib. Ang mga mata nito ay nagningning ng pula sa uhaw sa dugo habang ito ay sumugod pasulong. Hinihiwa ng mga kuko ang hangin ng may nakamamatay na layunin. Ngunit bago makapanalasa ang hayop, huminto ang paggalaw nito, pagkatapos ay humiwalay ang mga linya ng crimson sa buong katawan nito. Sa isang iglap, hiniwa ang nilalang, ang mga labi nito ay nagkalat sa sahig tulad ng ginutay-gutay na papel. Si Suho ay lumapag ng maganda sa gitna ng pagpatay, ang kanyang shadow dagger ay umalingawngaw pa rin ng madilim na enerhiya. Ang itim na gauntlet grid ay bahagyang kumikinang sa kanyang braso. Malamig ang kanyang mga mata, nakatuon hanggang sa dumaan ang pagkabigo sa kanyang mukha. Teka, bulong niya, nakalimutan ko na namang gamitin ang grid skill. Seryoso, sulyap niya sa kanyang kamay, nagbubuntong hininga. Gayunpaman, nararamdaman kong tumataas ang aking stats dahil lang sa pagsusot nito. Isang notification ng system ang kumurap sa harap ng kanyang mga mata. Stat increase, strength plus dalawampu't walo, agility plus dalawampu, health plus dalawampu't dalawa. Tumalim ang tingin ni Suho. Kaya habang lumalaki ang antas at manifestation rate nito, mas lumalapit ako sa S-rank stats. Ha! Lumingon siya sa kanyang hukbo ng mga Shadow Soldiers, ang kanilang mga anyo ay tahimik na nakahanay sa likuran niya. Tapos na ang pagmimina ng Mana Stone. Oras na para tapusin ito bago gumuho ang piitan. Iglap ang kanyang mga mata sa isa pang notification na nakalutang sa harap niya. Stored Shadow Items, three hundred forty three hundred forty-eight. Great, bulong niya, maxed out na naman, hinamot niya ang kanyang baba na nag-iisip. I-recycle ko na lang ang mga lower grade creation item at I-convert ang mga shadows na nakolekta ko dito. Huminga ng malalim, itinaas ni Suho ang kanyang kamay. Ang mga anino ay sumugod palabas tulad ng isang tidal wave. Itim na liwanag na bumabaha sa mga pader ng piitan. Ang lupa ay nanginig sa ilalim ng bigat ng kanyang aura, ang hindi mapagkakamalang autoridad ng hangin ng isang monarka na pumupuno sa bawat sulok ng yungib. Ang piitan ay umuga, ang hangin ay umalon ng madilim na enerhiya.
At sa sandaling iyon, habang ang kanyang mga anino ay pumipintig ng sabay-sabay, kumakalat palabas. Isa pang notification ng system ang kumislap sa harap niya. Steel Shadow Creation has leveled up. Probability of creating high-grade items has increased. Kumurap si Suho na hindi inaasahan. Ano? Shadow Creation leveled up. Nanlaki ang kanyang mga mata habang isang ngisi ang humila sa sulok ng kanyang mga labi. Imposible, nanag ang pagkamausisa. Ipinatawag niya ang kanyang imbentaryo at umalon ang hangin sa paligid niya. Sa isang iglap, daan-daang shadow item ang nagpakita. Mga espada, sibat, kalasag, at dagger ng bawat maiisip na uri. Lahat ay lumulutang sa porma sayon, naliligo sa isang bahagyang itim na glow. Ang hangin ay umalingawngaw ng enerhiya habang ang bawat sandata ay bahagyang nag-vibrate, naghihintay sa kanyang utos. Ikinross ni Suho ang kanyang mga braso, sinusuri ang mga ito isa-isa. Talagang nakakakuha ako ng mas maraming high-rank ang item na yun, bulong niya, tumango. Mas kaunting normal, maaari pa nga akong makakuha ng isang heroic grade sa susunod. Ikinumpas niya ang kanyang kamay sa lumulutang na arsenal. Tingnan natin kung ano ang nakuha natin sa pagkakataong ito. Isa-isa, ang mga sandata ay natunaw at muling nabuo sa harap ng kanyang mga mata. Ang kanilang mga stat window ay kumikislap ng sunod-sunod. Tumigil ang kanyang tingin nang lumitaw ang isang pares ng makinis na shadow gauntlet. Ang kanilang mga gilid ay bahagyang may linya ng violet mist. Seryoso ang kanyang ekspresyon habang hawak niya ang mga ito. Isang heroic grade item, ha! Kahanga-hanga, ngunit isa pang gauntlet, buntong hininga niya. Hindi ba't kakatanggap ko lang ng grade? Binaliktad niya ang mga bagong gauntlet sa kanyang mga kamay, pinag-aaralan ang material. Ang ibabaw ay kumikinang sa condensed mana, bahagyang pumipintig ng may kapangyarihan. Sayang hindi mo maaaring i-customize ang panlabas na hitsura ng heroic gear, bulong niya. Kung ikukumpara sa grid, ang isang ito ay may mas mahinang stat boosts. Hula ko itatago ko muna ito sa ngayon. Sa labas, nagsimulang dumagundong ang piitan. Pumutok ang mga pader habang kumikislap at bumagsak papasok ang mga linya ng mana. Humakbang si Suho sa labasan nang gumuho ang yungib sa likuran niya sa isang bagyo ng alikabok at enerhiya. Salamat sa Hunter Association na nakumbinsi ang mga guild, maaari naming ipagpatuloy ang pagsalakay sa mga field-type dungeon, naisip niya ng malakas. Dumilim ang kanyang tono habang ang kanyang isip ay lumipat sa patuloy na misteryo, ngunit wala pa rin bakas ng anumang Stardust Factors. Hinulaan na ba nila ang aking mga paggalaw at lumipat ng mas maaga?
Habang naglalakad siya patungo sa transport unit ng asosasyon, isang field worker ang tumakbo papunta sa kanya, yumuyuko ng may paggalang. "Salamat sa iyong pagsusumikap, Hunter Sung Suho, ang field-type dungeon na ito ay..." Bago pa man matapos ang lalaki, tumunog ng husto ang telepono ni Suho sa kanyang bulsa. Hinugot niya ito at nakita ang isang kumikinang na emergency summon notification. "All hunters, report to the association immediately." Sumimangot si Suho, kumipot ang mga mata. Isang emergency summons mula sa asosasyon. May nangyari. Ang eksena ay lumipat sa central building ng Hunter Association, isang high-security skyscraper sa downtown Seoul. Sa loob ng isang malaking conference hall, halos lahat ng S-rank hunter sa Korea ay nagtipon. Ang silid ay umalingawngaw sa tensyon at ang mahinang bulungan ng usapan. Si Park Jang-soo, ang rank hunter ng Knights Guild, ay tumingin sa paligid ng kinakabahan. "Nandito ang lahat ng mga pangunahing guild leader," naisip niya. "Ako lang ang A-rank sa silid na ito." Sa pinakadulo ng mesa, sumando si Baek Yeon-ho ng White Tiger Guild. "Alam ninyong lahat kung bakit tayo narito, tama?" Tumango si Choi Jung-e ng Hunter Guild. Dahil sa gate sa Korea, matatag ang kanyang tono. Ikinross ni Lim Tai, S-rank hunter ng Reaper Guild, ang kanyang mga braso. "Kaya, nagdedesisyon ba tayo kung sino ang magmamay-ari ng gate na iyon dito?" Tumawa ng may kumpiyansa si Maomwok ng Fame Guild. "Pagmamay-ari, pakiusap, ang Fame Guild ang kukuha nito para sigurado." Lumingon siya kay Lim Taegyu, nakangisi. "By the way, Lim Taegyu, narinig kong mayroon kang magandang balita. Nagawa mong i-recruit ang S-rank Lee na si Lee Yun-sok, tama? Sinubukan namin ang lahat para kunin ang taong iyon. Paano mo nagawa iyon?" Ngumiti ng bahagya si Lim, makinis ngunit kalkulado ang kanyang tono. "Si Hunter Park Dojin ang gumawa nito, hindi ako. Nagkataon lang ako." Tumigil ang talakayan habang bumukas ang mga pinto ng conference room. Pumasok si Sung Suho na bahagyang hinihingal. "Paumanhin sa lahat, nahuli ako," sabi niya, yumuyuko ang kanyang ulo ng magalang. "Nilinis ko lang ang isang field-type dungeon at dumating ako sa lalong madaling panahon." Agad na lumingon ang mga ulo. Kapwa nagulat sina Park Jang-soo at Maomwok. Sung Suho, ang S-rank Reawakened Hunter mismo. Ngumisi ng malawak si Ma at lumapit, kinamayan si Suho. "Well, tingnan kung sino ito. Coach Sam, isang karangalan." Kumurap si Suho na hindi inaasahan. "Hindi ako coach," sagot niya ng awkward, kinakamot ang kanyang ulo.
Agad na sumabat si Park Jang-soo. Hindi ka pa rin kaanib, tama. Sumali ka sa aming Knights Guild. Ginagarantiya namin ang pinakamahusay na pagtrato. Agad na sumabat si Maria. Kalimutan mo yan, sumali ka sa Fame Guild. Bibigyan ka namin ng pinakamataas na sweldo sa Korea. Sa mesa, si Junjun ay bumubulong sa ilalim ng kanyang hininga. Parang pamilyar ito, tumawa ng mahina si Suho, itinataas ang kanyang mga kamay. Salamat, ngunit tatanggihan ko. Hindi ko planong sumali sa anumang guild sa ngayon. Nagpalitan ng nakakahiyang tingin si Nama at Park, nawala ang kanilang pananabik sa isang iglap. Mula sa kanyang upuan, nagtago si Choi Jung-in ng isang maliit na ngisi. Isa pang matatag na pagtanggi, naisip niya, tulad ng dati. Muling tumahimik ang hangin sa conference room. Sumulyap si Suho sa paligid ng conference room, tinatanaw ang mga hanay ng makapangyarihang mga hunter na nakaupo sa harap niya. Mga mukha na nakilala niya mula sa mga headline at mga ulat sa larangan ng digmaan. Mukhang ako lang ang hindi kaanib na hunter dito, naisip niya, pinipigilan ang isang buntong hininga. Siguro oras na para magsimula ako ng sarili kong guild. Makakatulong ito na pagsamahin ang iba pang mga hunter. Nang dumaan ang pag-iisip sa kanyang isip, muling bumukas ang pinto. Pumasok si Eugene Chol na seryoso ang kanyang ekspresyon, sinundan ng isang babaeng hunter na may dalang isang stack ng mga file. Tumahimik ang silid. Coach Wu, nahuli ka. Tawag ni Maong Wook na may karaniwan niyang ngisi. Hindi ka mukhang maganda, sakit ng tiyan. Kumurap si Eugene Chol sa kanya sa isang segundo, na halatang nagulat, pagkatapos ay nilinaw ang kanyang lalamunan. Hindi, kailangan ko lang ayusin ang data. Paumanhin sa paghihintay sa inyo. Ang kanyang karaniwang kalmado na tono ay pinutol, ang kanyang mga paggalaw ay mas matalas kaysa karaniwan. Humakbang siya pasulong, inilalagay ang mga file sa mesa, at ang kanyang seryosong tingin ay sumaklaw sa mga nagtipong mga hunter. Salamat sa inyong lahat sa pagtugon sa mga summons ng asosasyon sa napakaikling paunawa. Tumigil siya, ang bigat sa kanyang boses ay pinatahimik kahit ang hindi mapakali na usapan sa likod. Tulad ng narinig ninyo, isang gate ang lumitaw sa South Korea kahapon. Ang unang nakakita nito ay isang passenger aircraft flight K A L four seventy-two. Sa kasamaang palad, nahuli ito sa nakapaligid na mahika at bumagsak. Maraming nasawi, nagpadala kami ng mga A R A P team para suriin ang mga antas ng mahika ng gate. Ang kanilang mga pagbabasa ay higit na lumampas sa mga karaniwang parameter.
Sa makatuwid, tumingin siya sa paligid, bumababa ang kanyang boses. Opisyal na inuri ito ng asosasyon bilang isang S-rank gate. Sa isang sandali, walang nagsalita. Sumimangot si Suho, mabilis na nag-iisip ang kanyang isip. Isang S-rank gate, humipot ang kanyang mga mata sa pagtanto. Ito ang una mula noong dakilang cataclysm. Sa kabila ng mesa, huminga ng nanginginig si Choi Jung-in, ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakakapit na ang kanyang mga buko ay pumuti. Ito ang pinakamasamang senaryo na kinatatakutan namin, bulong niya. Isang aerial S-rank gate. Hindi man lang namin masecure ng maayos ang lugar. Bahagyang nanginig ang kanyang mga daliri na nagtataksil sa takot na dala kahit ng mga veterano sa pagbanggit ng gayong gate. Sumulyap si Suho sa paligid, binabasa ang pagkabalisa sa mga mukha ng lahat. Kahit na ang mga hunter na nabuhay sa nakaraang panahon ay mukhang ganito kritikal. Gaano kaya kasama ang mga S-rank gate noon? Sumandal siya ng bahagya at sinubukang pagaanan ang tensyon. Gayunpaman, sabi niya, kalmado ngunit nakakapanatag ang kanyang tono. Kung magtutulungan tayong lahat, marahil ay makakayanan natin ito, tama. Bago pa man makasagot ang sinuman, isang pamilyar na boses ang nagsalita mula sa likuran niya. Magiging mahirap, Young Monarch, garalgal na tono ni Bero habang lumitaw siya mula sa anino ni Suho, ang kanyang insektoid na anyo ay nakatayo sa ibabaw ng mesa. Nagyelo ang bawat hunter sa silid. Nagpatuloy si Bero, ang kanyang mga mandibles ay nag-click habang ang kanyang mga crimson na mata ay bahagyang kumikinang. Kahit na ang bawat hunter dito ay nagsama-sama, wala pa rin tayong magiging iba kundi pagkain ng langgam kumpara sa kung ano ang nasa likod ng gate na iyon. Bero, bulyo ni Suho, namumula ang mukha sa inis. Nagulat ang mga hunter, ang ilan ay bahagyang tumayo mula sa kanilang mga upuan. Bumagsak ang panga ni Long Walk. Iyon na, ang sinasabing summon beast ni Sung Suho. Ngunit habang nagtatagal ang tingin ni Madong Wok, may kakaibang nangyari. Nanigas ang kanyang mga kalamnan. Sumikdo ang kanyang hininga. Ang kanyang buong katawan ay nagsimulang manginig ng hindi mapigilan. Bakit? Bakit ako nanginginig? Sumisigaw ang kanyang mga instinct ng panganib, isang primal na takot na kumakayod sa kanyang isip habang nakatitig siya sa mga mata ni Bero.
Bero, bulyo muli ni Suho, hinampas ang sundalong langgam sa ulo. Tumigil ka sa pananakot sa lahat. Wala kang alam tungkol sa gate na ito, kaya tumigil ka sa pagbubukas ng bibig mo at bumalik ka doon. Ibinaba ni Bero ang kanyang ulo, seryoso ngunit hindi nagpapatinag ang kanyang tono. Paumanhin, young monarch, sabi niya, umalingawngaw ang kanyang boses sa buong silid. Ngunit mas alam ko kaysa sa sino man dito. Muling tumahimik ang silid, ang mga mata ng bawat hunter ay nakatutok sa nilalang. Bahagyang umayos si Bero, malayo ang kanyang tingin, halos naustuhan. Sapagkat sa nakaraang mundo, sabi niya, malakas at madilim ang kanyang tono. Ang boss ng isang S-rank gate, ang isa na pumatay sa buong bansa, ay walang iba kundi ako, Bero, ang hari ng langgam.